Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y nilaglag na rin <laughs> ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang dating padrino niya na si and BFF niya na si former President Rodrigo Roa Duterte. Eh, alam naman natin na Mang Johnny is out because of the pardon and also during the time the President Duterte na he was allowed to post bail. It was during that time kaya he owes his freedom to President Duterte. Pero ngayon, sa issue ng 22 reclamation projects na inapprove ni President Duterte na gawin dyan sa Manila Bay. Ngayon, sinasabi niya na nakakasama ito. Inaamin niya na this is so bad for the environment. This will cause so much flood in Metro Manila, especially Manila, at kahit Malacanang daw po ay pwede lumubog sa baha. Yan ang isa sa pinakagrabeng epekto niyan. Hindi lang tayo mawala ng yung world famous Manila Bay Sunset, mawala rin tayo ng Malacanang na <laughs> parang sa White House yan. Can you imagine a world or a Hollywood without the White House? Can you imagine the US president without a White House? So ganyan po ang <laughs> mangyayari sa atin. Pati White House lulubog. Kaso lang po, meron rin bad news dito sa report natin. Ang bad news po, eh, inamin rin ni Presidential Advisor Enrile na maraming mga negosyante nagpe-pressure kay Marcos na pagbigyan sila na ituloy na yung mga reclamation projects nila. So, ang dating nito sa akin, eh, <laughs> presidente ka. Bakit ina-allow mo itong mga oligarchs magdikta sa'yo? Di ba, presidente ka, delikado ito. Baka sa bandang huli, pinatigil yung 22 and then malaman na lang natin one year or a few months or one year down the line, inapprove na daw. Okay na daw, hindi na daw environmentally destructive. Kasi ibig sabihin, Pinaligaya na ng mga developers yung Duterte administration at pinaligaya na rin nila yung mga Marcos boys. Happy na rin, busog na rin yung mga Marcos boys. Kasi yung nga, sabi natin nung una, sana hindi ito pareho yung gawain ng mga regional. Kasi ako po, <laughs> galing Zamboanga City, Region 9 kami. Tuwing may bagong regional police director, tuwing may bagong director sa drug agency, grabe, very active sila po. Very, very masipag po sila. Raid left and right. Pagkatapos ang daming nakukulong, ang daming namamatay. Mag-launch sila ng campaign sa illegal gambling, illegal drugs and everything. Pagkatapos after 3 to 4 months, marinig nyo, wala na. <laughs> Wala na mga raid na yan, wala na mga panghuhuli dahil nagpapakita lang sila na okay, yung dating police chief nakinabang sa inyo, doon kayo nagbibigay ng tara o ng komisyon. Eh paano naman ako? Eh ako ang bagong boss. Eh sa akin nyo ibibigay kasi hindi naman ako nakinabang nung time na wala ako dito sa pwesto. Kung naka-assign ako sa ibang lugar, eh ngayon ako na regional director dito. Eh di ako na. Dito na kayo bibigay. <laughs> So sana hindi ganyan sa Malacanang yung parang iniipit lang itong mga negosyante dito sa reclamation projects dahil nung sinimulan ito at inapprove nito, iba ang naging happy, parang 'di ba sabi ni Enrile, gusto ko happy ka. So iba ang naging happy. Eh ang question, paano naman kami ngayon sa Marcos administration? Happy ba naman kami? <laughs> Gawin nyo kami happy. So everybody happy. Puwera ang taong bayan, puwera ang bayan. So babantayan po natin ito. Pero for now, inamin ni Senator ni Legal Counsel Enrile na sabi niya, ang daming pressure ng mga mayayaman sa kanya, sabi niya, kay Kwan daw, kay Marcos, sabi niya, ang alam ko mayroon isang nagre-reclaim ng lupa dyan sa Manila Bay. Alam ko ito dahil nirekomenda namin kay President Duterte na wag nang payagan. Eh, sabi niya, halos lumuhod na sa presidente dahil malaki ang utang niya sa bangko. So kumbaga, niloan lang niya yung investment funds niya. Eh, ang question, eh, ganyan nang ba yan?
Luluhod lang at syempre everybody happy, okay na. Sana hindi bumigay si Presidente and we will be watching out this issue. At sabi pa niya, hindi niya binanggit yung pangalan nito developer. Pero sabi ni Enrile, yun daw nagsimula na ng mga developer na tinapos na yung paglagay ng lupa, pag nagsimula na sa reclamation projects, sabi niya, pinagbigyan ng presidente yung natapos mo kay okay na. Pero yung mga susunod, dahil yung kanyang reclamation is 250 hectares yata, so hanggang doon siya. Yung iba na hindi na nag-umpisa, wala na yun. So, yung nag-umpisa na daw at kahit kalahati pa lang ginawa nila, so wag na lang ituloy yung kalahati. For example, kung ito 250 hectares, gumawa na siya ng sabihin natin na 200 hectares o yung 50 hectares, wag mo na ituloy. At yun naman hindi pa nagsimula, eh wag mo lang simulan. So tingnan natin kasi kung ganito, parang andyan pa rin. What's the point? Pinigil mo. Tuloy-tuloy pa rin pala yan. Kahit kalahati, ang laki-laki niyan. Kahit itong 250 hectares, kahit kalahati lang nito, ang laki-laki pa rin yan. Ma-blot out pa rin yan totally yung dagat sa Manila Bay. At sabi ni Enrile na nababahala daw sila yung mga tubig na pupunta sa Manila Bay. Magba-backflow daw yan sa Pasig River, sa Angat River, at Meycauayan River, and all those rivers. So bakit ngayon lang niya sinasabi ito? Na noon ginagawa ito, inapprove ito ni Duterte, sa bagay nasa kulungan pa siya or kalalabasan ng kulungan. So we can forgive him for that. Pero ngayon, ang maganda, nilalaglag na talaga niya si Duterte. Inaamin niya na inapprove ito, samantala ang tubig babalik sa Pasig River, sa Angat River, Meycauayan River, and there, embes babagsak sa laot or to empty out in the open sea, maiwan ito dito sa mga lugar na ito. And syempre, to flood Bulacan, Metro Manila, and all other low-lying areas dito sa Luzon. At sabi niya, pati Malacanang babahain, sabi niya. So yun, ito ang pinakamasakit talaga dito. So sana itong concern ni Enrile ay honest to goodness and he really wants to stop this. Pero sana naman Paliitin na lang nila yan yung kung ang ina-apply lugar na gagawin syudad ay 300 hectares, gawin na lang 100 hectares. Yung uma-apply ng 250, gawin na lang 50 hectares. Kasi kawawa talaga yung Manila Bay at yun, yung lalo na yung baha. Tama yun si legal counsel Enrile na magba-backflow yan kasi kung nahaharangan mo na yung tubig going out to the sea, edi kung hindi sila freely lumalabas yung tubig, eh babalik yan. Ibig sabihin, embes yan noon mabilis bumaba yung mga baha dahil napupunta sa dagat yung tubig, siguro aabot na ng buwan-buwan o linggo-linggo bago na wala na yung bagyo, andon pa rin yung tubig. And that is what will happen kung i-allow natin itong mga reclamation projects. So please share this vlog. Tayo po lahat makakaapekto kahit nandyan kayo sa Mindanao o sa Visayas, sa inyo po rin po yung Malacanang Palace, sa inyo pa rin po yung Roxas Boulevard, sa inyo po rin po yung Intramuros, sa inyo pa rin po yung Luneta Park, sa inyo pa rin po yung Quirino Grandstand. Kung mababaha yan, paano na yung mga national heritage natin? Yung National Museum, isipin nyo, National Museum bababa. That will be a tragedy kasi yung mga arts natin, that is the spirit of the nation. So, this is all our concern as Filipino people. All of these structures na masisira, maapektuhan ng baha, they define our identity and they bring pride to the country. So let us oppose. Lahat na lang, tanggalin na lang talaga. Huwag na pagbigyan. Hindi ito pwede yung sinasabi ni pwede naman itigil na nila kasi in the first place, illegal talaga yung pag-approve sa mga reclamation projects na yan. So tigilan na lang talaga yan and ask them and challenge them to go elsewhere. To go in other areas na outside of Metro Manila. Doon sila gawin yung mga syudad nila. Bakit sisirain pa nila yung Manila Bay natin? And we only have one of that na very historic. One Roxas Boulevard, only one. And sisirain mo pa. So yun. We should also make our voice known on this matter. Tell the government enough of this reclamation. Stop all these reclamation projects. So please share this vlog and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.